Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Madalas natin sinasabi na ang mga nasa katungkulan ay mapagsamantala. Subalit naniniwala akong walang pagkakaiba sa ugali ng nasasakupan at sa namumuno. Ang namumuno ay maaaring maging masama dahil sa kapangyarihan. Ang nasasakupan ay maaaring maging masama dahil sa kanyang pananampalataya. At gayon din naman, ang nasasakupan ay maaaring maging masama dahil sa kanyang pananamantala. May mga taong sumusunod sa iyo dahil lamang sa pakinabang. Subalit kung ang iyong yaman at kapangyarihan ay mauubos, aalis sila at ika'y pababayaan. At iyan ang pag-uugaling ating matatagpuan sa ika-anim na kabanata ng Juan, talatang dalawamput dalawa hanggang ikalimamput apat na talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang pag-aaralan po natin sa oras na ito ay ang ikalawang bahagi ng Kabanata anim ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Sa bahaging ito, tatalakayin natin si Jesus bilang tinapay ng buhay. Matapos pakainin ng Panginoong Hesus ang limang libong katao, tinangka ng mga ito na sapilitang italaga siya na kanilang hari. Subalit mabilis na umiwas ang Panginoong Hesus at nagtungo siya sa bundok na nag-iisa upang manalangin. Kinagabihan, si Jesus ay lumakad sa ibabaw ng tubig upang samahan ang kanyang mga alagad sa paglipat sa kabilang ibayo. Kinabukasan, nang malaman ng mga tao na si Jesus ay nasa kabilang ibayo na, sila'y nagsunuran. Subalit sa pagkakataong ito, ipinahayag ni Jesus ang tunay na layunin ng mga tao kung bakit sila sumusunod sa Kanya. Ganito ang mababasa natin sa ikadalawamput dalawa hanggang dalawamput apat na talata. Kinabukasan, nakita ng mga taong nananatili sa ibayo ng lawa na naroroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Jesus ay hindi kasama ng mga alagad sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis.
Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat ang Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala roon si Jesus, ni ang kanyang mga alagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Capernaum upang hanapin si Jesus. Ang mga taong sumusunod kay Jesus ay nagmula pa sa timog bahagi ng lawa ng Galilea. Kapansin-pansin naman na tinawag ni Juan na Panginoon ang Panginoong Jesus. Ang ginamit ni Juan na pangalan ay Jesus dahil siya ang salita na nagkatawang tao at ang kahulugan ng salita ay Diyos. Si Jesus ang siyang magliligtas sa kasalanan ng kanyang bayan. Ganito ang mababasa natin sa aklat ni Mateo, unang kabanata, talatang dalawamput isa. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y papangalanan mong Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ngayon, balikan natin ang kalagayan ng mga taong sumusunod kay Jesus. Ganito ang mababasa natin sa ikadalawamput lima hanggang tatlumput lima. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, "Rabi, kailan pa kayo rito?" Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing di nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama." Bago tayo magpatuloy sa pagbasa ng susunod na talata, tatalakayin muna natin ang mga talata na ating binasa. Nang makita ng mga taong naghahanap sa Panginoong Hesus, tinanong nila siya kung kailan pa siya napunta sa lugar na iyon. Hindi naman sila sinagot kaagad ng Panginoong Hesus. Sa halip, inalam niya ang kanilang layunin kung bakit siya hinahanap. Ano naman ang motibo ng mga taong humahanap kay Jesus? Ang tangi nilang layunin ay pansarili lamang. Sumusunod sila kay Jesus dahil sa material na bagay. Nais nila makakain, kaya lagi silang sumusunod kay Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanila sa ikadalawamput pitong talata na dapat silang gumawa upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira. Isang pagkain na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ano ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus sa sinabi niyang ito sa ikadalawamput pitong talata? Kung ilalagay po natin sa ating pang-araw-araw na pakikipag-usap ang sinabi ng Panginoong Hesus, ganito ang ibig sabihin. Hindi mo dapat ubusin ang iyong buong kalakasan sa paghahanap ng pagkaing nasisira na para lamang sa iyong pisikal na pangangailangan. Sa halip, bigyan mo ng unang pansin ang paghahanap ng pagkaing hindi nasisira na para sa iyong espiritual na kalagayan.
Dahil ang bagay na ito ang makapagpapanatili at kalakasan ng ating pananampalataya. Ang pagkain ng iyong espiritual na buhay ay siyang tinapay na hindi nasisira at ako iyon, ang Panginoong Hesus. Siya ang tinapay ng buhay. Kung inyo pang naaalala, ganito rin ang pakikipag-usap ng Panginoong Hesus upang maligtas ang babaeng Samaritana na umiigib ng tubig sa balon. Nais ng babae na tubig na mula sa balon. Bakit inalok at binigyan siya ng Panginoong Hesus ng kakaibang tubig? Tubig na nagbibigay buhay. Walang iba kundi siya, ang tubig ng buhay. Ganoon din sa mga taong sumusunod kay Jesus sa ika-anim na kabanata ng Juan. Nais nila ng tinapay na nagbibigay kabusugan sa kanilang pisikal na katawan. Subalit inalok sila ni Jesus ng mas mabuting tinapay na hindi nasisira. Isa ring tinapay na kailanman ay hindi nabubulok. Tinapay na nakapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Hindi po bang nakasisiyang isipin na ang tubig at tinapay ay parehong mahalagang bahagi ng buhay at ang dalawang mahalagang pangangailangang ito ng ating buhay ay masusumpungan kay Jesus dahil siya ang tubig ng buhay na panighay sa espiritual na pagkauhaw at siya ang tinapay ng buhay na makapagdudulot ng espiritual na kasiyahan. Siya rin ang buhay na salita na nagkatawang tao. Inabot tayo ayon sa ating pangkaraniwang kalagayan. Ipinaunawa niya sa atin kung sino siya sa abot ng ating kaisipan at pangunawa. Matapos sabihin ni Jesus ang tunay na layunin ng mga taong sumusunod sa Kanya, agad namang sumagot ang mga ito upang tanungin siya. Tinanong nila si Jesus tungkol sa bagay na sinabi niya sa kanila. Ganito ang mababasa natin sa ikadalawamputwalo hanggang tatlumpu't lima. Kaya't siya'y tinanong nila, ano po ang dapat naming gawin upang maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinapagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus, ano pong kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo? Tanong nila. Ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit, dugtong pa nila. Dapat niyong malaman na hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbigay sa inyo ng tunay na pagkain na mula sa langit, sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kami lagi ng pagkaing iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Jesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman.
Kadalasan, humihingi tayo sa Diyos ng bagay na hindi naman natin kayang gawin sa sarili nating kakayahan. Ito ang malinaw na makikita natin sa ikadalawamput walo ng talata. Sa mga taong nagnanais na makamit ang kaligtasan sa sarili nilang mga kaparaanan. Madalas na inaakala natin na tayo'y may kakayahang makamit ang kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng sarili nating mga pamamaraan. Naniniwala tayo na makakamit natin ang kaligtasan dahil sa ating paglagay at katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos ang ating mga gawa. Subalit ang hindi natin naunawaan ay ang Diyos ang gumagawa para sa ating kaligtasan. Nais niyang ipagawa sa atin ang nararapat na hakbang upang tayo ay maligtas. Ano ang nais ng Diyos na ating gawin? Ang manalig tayo kay Jesus at tanggapin siya na Panginoon at tagapagligtas, upang sa ganoon, makamit natin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ito ay pinatunayan ng ikatatlong kabanata ng Juan, talata labing-anim. Ganito ang mababasa natin. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Samantala, matapos sabihin ni Jesus ang mga bagay na nais ng Diyos na gawin ng mga taong naroroon, walang pag-aalinlangan namang tinanong siya ng mga ito, anong kababalaghan ang maaari mong ipakita sa amin upang kami manalig, wika nila kay Jesus. Sa pamamagitan ng katanungang ito, makikita ang katigasan ng puso ng tao. Narito ang mga taong kabilang sa limang libong pinakain ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng dakilang himala. Ngayon, sila rin ang mga taong nagsasabi kay Jesus na pakitaan mo muna kami ng himala bago kami manampalataya. Sa madaling salita, hindi talaga hangad ng kanilang puso ang manalig ng tunay kay Jesus. At upang lalong pagtibayin ang kanilang hamon kay Jesus sa ikatatlumput isa hanggang tatlumput tatlong talata, ay sinabi nila ang ginawa ng Diyos na pagpapakain ng mana sa kanilang mga ninuno sa ilang. Sa mga talatang ito, makikita natin na ang laman ng kanilang puso at isipan ay nakatuon pa rin sa pisikal na pagkain. Sinabi nila, si Moises ang nagbigay ng mana sa kanilang mga ninuno doon sa ilang. Subalit, mariing itinanggi ni Jesus ang bagay na ito. Sinabi niya sa kanila na hindi si Moises ang tunay na nagkaloob sa kanilang mga ninuno ng mana. Sa halip, ang Diyos Ama ang nagbigay sa kanila ng pagkain ito. At hindi lamang isang beses na ginawa ito ng Diyos sa kanilang mga ninuno. Bagkus, pinagkalooban sila ng pagkain araw-araw.
Ang mana na kaloob sa kanila ng Diyos ang siyang nagpahaba ng kanilang buhay ng panahong iyon. Subalit ang tinukoy sa kanila ni Jesus na tinapay na nagmula sa langit ay isang espiritual na pagkain, pagkaing makapagbibigay ng espiritual na buhay. Sa pamamagitan ng mga salitang ipinaliwanag ni Jesus sa kanila, banayad din nila na makakain ang ganong tinapay. Sa kanilang palagay, ang tinapay na ito ay isa pa ring pagkaing pisikal. Hindi pa rin nila lubos na naunawaan ang bagay na sinasabi ni Jesus. Katulad sila ng babaeng Samaritana na kinausap ni Jesus sa tabi ng balon. Ninais niyang hingin ang tubig na iniaalok ni Jesus sa kanya. Subalit hindi niya lubos na naunawaan na ito'y espiritual na tubig. Kinakailangan pa ni Jesus na ipaliwanag na mabuti ang bagay na kanyang sinasabi upang maunawaan ng Samaritana na siya ang tubig na buhay. Ganoon din sa mga taong kausap ni Jesus sa kabanatang ito. Kinakailangan pa niyang ipaliwanag sa kanila ng buong katiyagaan upang kanilang maunawaan na siya ang tinapay ng buhay. Naging malalim ang pagnanais ng mga taong kausap ni Jesus sa tinapay na kanyang iniaalok sa kanila. At upang lubos na maunawaan ng mga taong ito na ang tinapay na ito ay isang espiritual na bagay, sinabi ni Jesus sa kanila na siya ang tinapay ng buhay at sino man sa kanya'y lalapit ay hindi magugutom kailanman. Ganoon din naman ang sa kanya'y mananalig ay hindi na muling mauuhaw. Sa pamamagitan ng talatang ito, napag-isa ni Jesus ang dalawang bagay na nagpapakilala sa kanya. Siya ang mana, ang tinapay ng buhay na bumaba mula sa langit at ibinigay ang kanyang buhay upang tayo'y magkaroon ng buhay. Ito ang kaligtasan. Ganoon din naman, siya ang tinapay na pagkain ng ating espiritual na buhay. Kailangan nating manatili sa Kanya upang patuloy tayo makakain ng espiritual na pagkain ang ating espiritual na buhay. Samantala, matapos ang hayagan na pagpapakilala ni Jesus kung sino siya sa mga taong naroon, kanya pa ring sinabi na sila'y hindi naniniwala sa kanya. Ganoon pa man, ipinangako rin ni Jesus na ang lahat ng mananalig sa kanya ay kanyang iingatan at hindi kailanman itataboy. Dahil ang kalooban ng Ama ay magkaroon ng buhay na walang hanggan ang lahat ng mananalig sa anak. Ganito ang mababasa natin sa ikatatlumput anim hanggang apatnapung talata. Ngunit sinabi ko na sa inyo, nakita ninyo ako, gayunmay hindi kayo nananalig sa akin. Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sinumang lumalapit sa akin. At ito ang kanyang kalooban, na huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga binigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw.
Ang ikatatlumput pitong talata ay isang mahalagang talata, sapagkat hanggang ngayon patuloy pa ring pinag-uusapan ang tungkol sa kung papaano maligtas ang tao. Ito ba'y sa sarili niyang kalayaan na magpasyang manampalataya kay Jesus o sa pamamagitan ng pagpili at pagtakda ng Diyos kung sino lamang ang nais niyang maligtas? May mga taong naninindigan at naniniwala na ang kaligtasan ng tao ay sa pamamagitan ng pagpili at pagtatakda ng Diyos. Ang iba naman ay nagsasabi at naniniwala na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng malayang pagpasya ng tao na manampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Sa pagkakataong ito, hindi ko nais na ipaliwanag ang pagkakaiba ng dalawang ito. Sa halip, nais ko lamang ipaunawa sa lahat na ang pamamaraan ng Diyos sa kaligtasan ng tao at ang kalayaan ng tao na manampalataya upang maligtas ay parehong isinaad sa ikatatlumput pitong talata. Muli po nating basahin, lalapit sa akin ang lahat ng ibibigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sinumang lalapit sa akin. Ang unang bahagi ng talatang ito ay nagpapakita ng katotohanang ang Diyos ay pumipili at nagtatalaga ng kanyang ililigtas. Ang ikalawang bahagi naman ng talatang nabanggit ay nagpapakita ng kalayaan ng tao na lumapit at manampalataya kay Jesus. Sa totoo lang, hindi po alam ang ng inyong lingkod kung papaano pagkakasunduin ang dalawang katotohanan ito. Isa lamang po ang aking nalalaman sa bagay na ito. Ako'y naniniwala na ito'y parehong katotohanan na isinasaad sa salita ng Diyos. Tunay na ipinagkaloob ng Ama sa Panginoong Hesus ang mga taong itinalaga niya upang maligtas. Subalit kailangan din ng tao na kusang loob na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng pananalig kay Jesus. Sa madaling salita, ang pagtatalaga ng taong maliligtas ay mula sa kalooban ng Diyos at gayon din naman kalooban din ng Diyos na ang kanyang mga itinalaga ay kusang loob na magpakumbaba, lumapit at kumilala kay Jesus bilang kanyang Panginoong tagapagligtas. Mga kaibigan, itinalaga tayo ng Diyos na maligtas. Gayunpaman, nais niyang gamitin natin ang ating kalayaang magpasyang lumapit at manalig sa kanyang bugtong na anak. Ito'y ang ating Panginoong Hesus. Samantala, sa ika-apatnapu't isa hanggang limampu't apat na talata, mas lalong lumalim ang pagtuligsa ng mga tao tungkol sa ipinahayag ni Jesus. Ganito ang mababasa natin. Nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi niya, "Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit." Sinabi nila, hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin ang kanyang ama't ina. Paano niya ngayon masasabi, bumaba ako mula sa langit? Kaya't sinabi ni Jesus, huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makalalapit sa akin, malibang dalhin siya ng amang nagsugo sa akin, at ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos.
Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin, at hindi ito nangangahulugan na may nakakita na sa Ama, yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa lupa. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Papaanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Ang mga talata na ating binasa ay nagpapakita at nagpapatunay ng mga bagay tungkol kay Jesus. Una, ang ika-apatnapu't isa hanggang apatnapu't dalawang talata ay nagpapakita na si Jesus ay tunay na nagkatawang tao. Sa pamamagitan ng pagtatalo-talo ng mga taong naroon, pinatunayan nila na si Jesus na nagkatawang tao ay isinilang sa pamilya ni Jose na asawa ni Maria, at ito'y sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kaya labis silang naguluhan sa sinabi ni Jesus na siya ay nagmula sa langit, dahil hindi lingid sa kanila na ang nagsasalita ng mga bagay na ito ay si Jesus na anak ni Jose at Maria. Subalit hindi nila naunawaan na ang patotoo ni Jesus sa kanyang pinagmulan ay nangyari sa pagdadalang tao ni Maria, at ito'y sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ang patotoong mula sa salita ng Diyos ay hindi kailanman maaaring pasubalian. Ikalawa, makikita natin ang paghahanda ni Jesus sa nalalapit na paggunita ng bawat mananampalataya sa huli at banal na hapunan. Ako'y naniniwala na nais ng Panginoong Hesus na ang bawat mananampalataya ay makabahagi sa gawain ng pakikipagsalo at paggunita sa banal na hapunan. Dahil higit sa lahat, tanging ang mga nanalig lamang sa Kanya ang may karapatang makibahagi sa katawan at dugo. Ganon din naman sa kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo.
Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sino mang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. At ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon, manalangin po tayo. Panginoon, kami po ay muling nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa oras na ito. Salamat, Panginoon, muli sa mga katotohanan na aming pong nasumpungan sa pag-aaral ng iyong salita. Muli, ito po ay nagpatibay ng aming pananampalataya at pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.